Ang bayan ng Rosario. Dating kilala bilang pangalawa sa pinakamaliit na bayan sa lalawigan ng Cavite, ngayon ay tahanan ng ilan sa mga makasaysayang lugar dito sa Pilipinas. Hitik na hitik sa kultura at mga putaheng talagang maipagmamalaki. Halina't sisirin at sabayan ang agos ng kasaysayan sa bayan ng Rosario.
Ang Rosario dati ay Salina. Ah, nag, nakuha yung pangalang Rosario sa ating santo, San Nuestra Señora uh, Santísimo del Rosario del Caracol. Doon pinace yung pangalang Rosario sa ating Birhen.
Ating bisitahin ang simbahan na naging pundasyon upang maitatag ang bayan ng Rosario, ang Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of the Most Holy Rosary.
Ito kasi yung, yung picture na yan, yan, yung picture na yan, yung original na picture niya, yan siya. Pero siya hindi original, replica lang. Yung original niyan, uh, painting siya talaga. Okay? So, pero uh, siya ay pinaint between mga nineteen twenties to nineteen thirties. No? Tapos di na-paint siya. Kung, kung uh, sa history kasi, kung makikita niyo niya, ito kasi isang batel o isang bangka. Sa isang batel kasi o sa, sa isang bangka, uh, sila yung mga, ang mga sumasakay dyan noon, mga mangangalakal o trader. No? Trader sila. So from Mindoro, from Mindoro sila. So may sakay silang uh, mga, mga kalakal, papunta silang Manila. So yung mga bangkang ganyan, nung panahon dati, meron silang patron or saint na nilalagay, meron silang mini altar sa loob ng bangka. So sa loob ng bangka na yon, ang pinaka-saint nila is yung larawan nito na painting, which is painted by the Filipino painter.
Okay? So, nandun siya. Sa bangka na yun. Then, on October twenty-two, eighteen thirty-one, uh, siguro baka, baka twenty-one yun, October twenty-one. So, habang papunta silang Manila, inabot sila ng bagyo sa dagat. Inabot sila ng bagyo. Then, doon sa bagyo na yon, ah, uh, sa, sa sobrang takot nila, kala nila lulubog na yung bangka. Yung kapitan niya, ayan yung kapitan, nagdasal siya dun sa kay Mama Mary na kung ililigtas sila sa bagyo na yon, sa unos na yon, ay ipagtatayo siya ng simbahan. So, in the long run, so, nag-ano tayo, nakaligtas sila. Dumaong sila dyan sa may Muzon, na itong lugar na to noon ay isang baryo pa lang ng General Trias. Kaya ang tawag dito dati ay Salinas. So, Salinas. Kaya siya, baryo Salinas lang siya. So, baryo lang siya ng General Trias. So, yun talaga ang bayan. So, dahil dumating dito si uh, Mahal na Birhen, no nga, dumating siya noong October twenty-two, eighteen thirty-one. So, dahil nga sa sobrang pasasalamat ng mga tao na yon, ng mga mangangalakal na yon, ipinagtayo siya ng maliit na chapel doon sa Muzon. So, then, dumami yung devotees niya, yung mga ano, doon unang isinayaw, nung dumaong sila, yung karakol. So, kaya siya kilalang Reyna del Caracol. No? Kasi, siya ang kauna-unahang isinayaw ng karakol. Sa kanya nagmula yung karakol, na which is ngayon sa buong Cavite ay isinasayaw. That's his history. Uh, yun ang kaya siya tinawag na. Kaya kung pang, makikita niyo sa pangalan niya, Reyna del Caracol. Hmm. Dahil siya yung ina or sa kanya nanggaling yung karakol. Okay? So, ayan yun. So, dahil eighteen thirty-one, nung nangyari nga yun, after few years, dumasa dumami nga yung tao dito at yung devotees, nagpatayo ngayon ng mas malaking simbahan. Ito yun. So, wala pang munisipyo, wala pang school, o kung ano man. Simbahan lang talaga. Okay? So, yun. Di naging simbahan siya. Ipinangalan ngayon sa bayan na to, sa karangalan ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario, naging Rosario Cavite. At kinalaunan, after a year, di nineteen forty-five yun, no? Ay, eighteen forty-five. eighteen forty-six, after a year, ginawa siyang munisipalidad. Naging munisipyo, munisip-, municipality. At tinawag yung bayan na Rosario. Kaya sabay ang celebration ng simbahan at munisipyo, October twenty-two, eighteen forty-five si simbahan, eighteen forty-six si munisipyo.
Okay, ang ating ang Rosario talaga, sinabi ko sa inyo before, ang pangalan ay Salinas. So kaya sinabing Salinas, noong araw, ang ah, Rosario ay ang hanapbuhay ng mga tao dito ay ang magsasaka at mangingisda, no? So nag-concentrate sa isda kasi tayo ay tabing dagat, ang Rosario. So noon, ang Rosario ay pinaggigitnaan ng ah, gawaan ng asin. Yung asin na iyon sa Espanyol ay sal. Kaya Salinas ang Rosario. Kaya at ngayon, kaya marami tayong asin, ang hanap buhay ng mga taga-Rosario ay mangingisda, ang nakukuha nilang isda ay binababad nila sa asin at minsan ginagawa nilang tinapa. Kaya tayo ay well known sa tinapang Salinas. Ayan.
Silipin naman natin ang isa sa mga kilalang producer ng Tinapang Salinas. Halina sa Cafredos Tinapang Salinas na matatagpuan sa Ligtong Uno.
So yung first question ko po, um, paano niyo po naisip na mag ano po, magnegosyo po ng tinapa? Ano
Maganda kasi maganda kita sa tinapa. Bago ito pang araw-araw na ulam, kaya kailangan ng tao 'to. Mas mabili 'to, mabili, mabili. Tinapa.
Ano po 'to, by ano generation po ba 'to o
Oo, generation nga 'to. Ano ko 'to, mga galing 'to sa magulang ko. Ngayon ako lang yung tuloy.
Ah, okey. Um, gaano na po kayo katagal nagtitinda po ng tinapa?
Ano pa lang, mga ten years pa lang.
Hmm.
Pero since birth magtitinapa na kami. Magtitinapa ng mga magulang. Nagawa na ng tinapa.
Hmm. Ano po 'yan, dito niyo yung ano po, yung isda po na ano niyo, dito niyo lang din po inaangkat?
Oo, dito lang yan huli. Katabing dagat na kami dito. Kaya sariwa ito.
Opo. Um, by any chance po ba na nagkaroon na po kayo ng times na mababa po yung kita niyo or hindi po gaanong kalakihan po or mabenta po yung
Oo, may time na matumal, lalo kapag sobrang init. Matumal yan, matumal. May time, pero mas malimit naman mabili kasi araw-araw na ulam 'to eh.
Opo.
Kaya kailangan ng tao.
Um, um, may chance na rin din po ba na napasama po kayo or napasali po kayo sa mga like festival po ng tinapa? 'Di ba po kasi po alam po natin yung Salinas po or Rosario po is kilala po siya bilang ano po sa Tinapa Festival po, na ano na po ba kayo doon?
Ah, hindi, hindi ako nasali. Kasi araw-araw kami may trabaho. Wala akong chance na umalis dito eh. Hindi kami nasali.
Um, next question po, um, yung, ah, may days po ba or o occasion po na mabenta po kayo, like anong occasion po yun? Yung
Mahal na araw, pinakamabiling araw sa amin, pinakamabiling ano, buwan ma 'pag mahal na araw. Pati kapag mga malamig na, 'yan 'pag malamig kasi kokonti mga huli kaya mas mabili mga tinapa daing.
Yung sa kita po, okey naman po ba yung kita niyo?
Mm, okey na okey, nakaka-survive sa isang araw.
Um, ask ko lang din po if puwede po, like ilang kilo po ng isda yung nagagamit niyo po per day sa paggawa po ng tinapa?
Depende kasi sa order kung ilan yung gagawin namin, depende sa buyer. Kaya pero normal 'yan mga one hundred kilos, two hundred, 'yan depende rin kung ilan yung order nga ng customer.
Ano po yung process po ng paggawa ng tinapa, ilang ano po siya, ilang hours po or days?
Basta ano siya, maghapon 'yan gawa na agad 'yan, basta may araw madaling makagawa.
Eh, ano naman po, paano naman po 'pag tag-ulan siyempre 'di ba po yung tinapa po is binibilad po natin para po tumuyo, pa paano po ano pong ginagawa niyo 'pag umuulan po?
Oo. Nagdadarang, dinadarang sa apoy para matuyo, do'n pinapatuyo yung isda.
Ano po nagdadarang? Ah, dun po pina Tab ano po yung anong isda po 'to yung ginagamit mo?
'Yan, ito yung ano, tinapang salinas, gagawin namin 'tong tinapang salinas, lawlaw 'to tawag dito.
Eh, 'di ba po may ano din po, may tinapa po yung malaking isda po?
Tinapang galunggong, tinapang bangos.
Hmm.
'Yan ang mga ginagawa naming tinapa.
Ah, hindi lang po ito yung ano, yung tinapang ginagawa niyo, marami din.
Oo, may iba. Marami, 'yan mga tinapang galunggong, mga nakabilad.
Hmm, ano
Yung bangus nakasalang na.
Ano po 'yan, tinapa lang po kayo, hindi po kayo nag-aano, nagdadaing po, gano'n? Ah.
Daing, marami ayun mga nakabilad na sa taas. Daing na galunggong.
Hmm.
Bago minsan nagtutuyo rin, ito yung salinas.
Magkano po yung price nung tinapa niyo po?
Tinapa G G, two forty per kilo. Tinapang salinas, two forty rin.
Hmm.
Daing na galunggong, two eighty naman siya. Yung tinapang bangus, merong one fifty, one sixty, depende sa size. Ito pag malalaki nito, two sixty benta namin.
An Hmm, per kilo po lahat.
Per kilo lahat.
Eh, yung ano po, 'di ba po kasi po may may nagtitinda po ng mga tinapa yung per pack po, opo.
Oo, per balot, per balot, oo.
Hindi po yun galing sa inyo par hmm, magkano po 'pag per balot?
Meron, meron din kami nun. Lahat ng gusto ng tindera, kung anong gusto ng buyer ginagawa namin. Per balot, thirty-five per balot.
Ilang pieces po yun?
May tatlo, may apat, depende sa size, depende sa laki ng isda yung laman ng balot. Hmm.
Tuwing umaga ay matyagang sinasalansan nina Ma'am Lorna ang mga salinas upang ibilad at ipatuyo sa arawan.
Kapag tuyo na, babanlian ito ng tubig na may asin upang maluto. Saka isasalansan sa tray at isasalang sa pugon upang maging tinapa. Tayo na may tumungo sa gusaling malaki ang naging papel para sa ating bayan, ang Casa Hacienda de Tejeros.
Itong Casa Hacienda, ito ang ating uh, building na pinagmamalaki hindi lang dito sa Cavite, kundi sa buong Pilipinas kasi kung wala itong Casa Hacienda, wala tayong unang presidente ng Pilipinas, si Emilio Aguinaldo, dito sa nanalo.
Ginagawa.
Nilagay ako dito na andito na. Saka wala na ito eh. Kasi ang tunay na Casa Hacienda ay binomba na ng mga Espanyol. Kasi dito nga naganap yung unang election, dito ginawa, at malaki tungga. Yun ay malaking gusali, yung Casa Hacienda. Saka ito ay ginawa ring pagamutan ni Josephine Bracken, yung Casa Hacienda. Ah, dito niya ginagamot ang mga nakikipaglaban sa mga Espanyol. Lahat na nasusugatan ng mga lumalaban sa mga Espanyol, dito ginagawa ang paggagamot ni Josephine Bracken. Kasama ni Josephine Bracken, yung magulang, yung nanay ni kaya Jose Rizal at mga kapatid. Kaya nalaman ng mga Espanyol na dito na, na dito nagagamot si Josephine Bracken, eh ito nilusob ng Espanyol. Kaya binomba to, kaya nag itong building na ito ay bago na. nineteen ninety-seven ito ginawa. Noong panahon ng presidente pa ay si Fidel Ramos. Ngayon, sinasabi mo kung sino may may-ari. Ano? Sabi ko nga sa iyo, bago pa lang ako dito, hindi ko alam kung sino talaga ang tunay na may-ari. Ngayon, ang alam ko lang, kaya ito ay hindi pa masyadong nakapaganda, hindi nga malaman natin kung kasi nakakatakot dito eh. Nakita niyo ba yung boundary?
Yes po.
Noong araw, ang Rosario ay sakop ng Malabon, General Trias.
Opo.
Kaya yan, ay noong araw, akala nila itong Casa Hacienda ay gentry. Pero nung nilagay yung boundary, naging Oo, oo, napakalaki ng building nito, napakalaki, napakalawak ng lupa ng Casa Hacienda. Pero dumaan ng mga ilang taon, nahati ng nahati. Pero hindi ko masabi kung sino talaga tunay na may may-ari.
Ayun nga po, ah, di ba po may lagusan po dito? Parang may papunta sa tower.
Yun, ang sabi nila meron ng tunnel. Sabi, no? Ah, kung kayo makakapunta doon sa bahay ni Emilio Aguinaldo, di ba?
Yes po.
Meron doong na dining ah, room na sabi nila doon sa gitna ng ganitong table, ay merong butas. Doon daw ata lumulusot si Emilio Aguinaldo pag siya hinahanap ang mga kalaban ng mga Espanyol.
Ka
Ngayon, yung lumulusot siya, minsan may exit sa simbahan ng Kawit, sa Mary Magdalene, o Mary Magdalene na Catholic Church, and then yung isa the rest is dito.
Hmm, Magdalene. Hmm.
Uh, sorry, ngayon, hindi ko na alam kung buo pa yon. Pero meron doon sa likod, meron doon may makikita na papuntang tunnel, ang labas noon ay ilog.
Opo.
O, noong araw, naglaban si, umalis si Andres Bonifacio nung nanalo si Emilio Aguinaldo. Ayaw tanggapin ni Emilio Aguinaldo na si, ayaw tanggapin ni Andres Bonifacio na si Emilio Aguinaldo ang nanalo sa presidente.
Andres.
Kasi noong panahon ng March twenty-two, eighteen ninety-seven, wala si Emilio Aguinaldo. Absent siya ng eleksyon. Kaya tinatanong ko, go ba sa isang section niyo, isang section o sa school niyo, absent ka, ininominate ng presidente. Di ba, hindi mo papayag ka. Eh, di ba, hindi ka papayag, ha? Doon lang yun, ha? Classroom lang yun, dahil hindi mo alam na si Emilio Aguinaldo pumayag, presidente ng buong Pilipinas. Wala siya nanalo. So it means, uh, may something. Kaya malakas noon si Emilio Aguinaldo, pinapunta niya ang kanyang mga tauhan, yung mga general na kaibigan, na sinugyan ng eleksyon. Ginawa ni Andres Bonifacio, umal- umalis siya sa, uh, sa grupo ni Emilio Aguinaldo at nagtago siya sa Maria Elena. Ngayon, nandito ang bangka, sumasakay, uh, paglabas ni Emilio Aguinaldo, sumasakay siya sa bangka papuntang Maragondon. Doon niya natuklasan, andoon si Andres Bonifacio. At doon din nagkaroon ng Andres Bonifacio Tribunal House at andoon din pinatay si Emil, si Andres Bonifacio kasama ang kanyang kapatid na si Procorpio. Kaya meron sila doon Bonifacio Shrine.
Yung mga statue po diyan, statue ba yun o rebulto? Ano pong connect nun dito?
Dito, ito, ito.
Yung dito po, ano pong connect nun dito po sa sa
Yun ang mga opisyalis ng panahon ni Emilio Aguinaldo. Andoon si General Trias, siyang Vice President noon.
Yes.
Andoon si Secretary of Interior, meron doon. Kung ano lang yun. Yun ang mga nagat sila ang kasama ni Emilio Aguinaldo, yung mga andoon sa meeting. Yun ang bansa. Kaya tinawag itong, di ba, Casa Hacienda Tejeros Convention.
Ah.
Kaya yung Tejeros Convention, dito nga yun ginanap ang konbensyon dito sa Tejeros ng Magdalo at Magdiwang.
Diwang.
Isa lamang ang Rosario sa mga makasaysayang bayan sa lalawigan ng Cavite. Patuloy tayong sumisid at manaliksik upang makasabay sa agos ng lokal nating kasaysayan.
You took a train headed out to nowhere. That's where you were headed in the first place. New job, new city. You knew the names of people you wouldn't call friends, and you were just another pretty face. New job, new city.